Hi, Doc. Good morning po.
Hello, good morning.
Doc, gusto ko lang po sanang malaman kasi lately po parang nahihirapan po akong huminga.
Okay.
Meron na po bang result dun sa lab test na ginawa natin?
Actually, Miss Jeka, may result na yung lab test mo. Papakuha ko lang sa nurse, okay? Excuse me, Nurse Jan. Can you please get the result of Mrs. Jeka?
Yes, Doc.
Thank you. Mrs. Jeka, okay? Ayon sa laboratory mo is mataas yung cholesterol mo sa puso, okay? I give you some advice na bawasan mo yung matatabang pagkain. Then, I give you some prescription na iti-take mo, okay, every day. Itong gamot na to, i-take mo is two times a day.
Okay, Doc.
And then, I give you this one, three times a day. At ito naman para maintenance mo sa puso. Also, three times a day. Sinulat ko na rin dito anong oras.
Doc, madami-dami nga to ah. Tsaka parang medyo mahal. Pero it's okay lang, Doc. I can manage.
Okay, sige. Yung bill mo is pwede mo na rin bayaran sa may cashier, sa may nursing area, okay?
Okay, Doc. I will send my driver to pay all my bills.
Okay, thank you, Miss Jeka.
Thank you po.
Thank you.
Sakit na na.
Opo, Nay. Ang sakit na. Kailan ba ako operahan? Ang sama na ng pakiramdam na hindi ko na kaya.
Hayaan mo na. Ginagawa na ng paraan ni nanay. Konting tiis na lang, maooperahan ka na.
Promise na ah. Kasi
Konting tiis na lang, anak. Maooperahan ka, maooperahan ka, maooperahan ka.
Ang sakit-sakit ng pakiramdam ko eh.
Dok, kumusta?
Yes?
Dok, yung anak ko po, may...
Anak mo?
Yes po, Dok. May pag-asa pa po bang gagaling siya?
Ah, Nay, anong pangalan anak niyo?
Faith po. Faith Tolentino.
Faith Tolentino.
Yes.
Maraming pending to ah. Ah, Nay. Ah, as of now, malubha po yung kalagayan ng anak niyo. Kailangan siyang operahan as soon as possible.
Sige po, Dok. Operahan niyo po siya. Kailan niyo po ba pwede siyang operahan?
Anay, sa dami po ng pending bills niyo, kailangan niyo munang isettle to sa billing department bago matuloy yung operation ng anak niyo.
Dok, operahan niyo po yung anak ko, Dok. Hahanap po ako ng ipambabayad.
Nay,
Kahit po mangutang po ako, Dok. Gagawin ko. Maoperahan lang siya.
Nay, hindi ho po pwede yung gusto niyo. Meron po kami sinusunod ditong batas ospital na kailangan bayaran niyo lahat ng bills niyo bago matuloy yung operation ng anak niyo. Okay?
Sige na po, Dok. Maawa po kayo sa anak ko.
Nay, huwag po kayong makulit, Nay.
Dok, wala na po ako.
Sumusunod lang ako. Kailangan niyong bayaran lahat ng bills na to bago matuloy yung operation ng anak niyo. Ganun lang kasimple, Nay.
Dok, maawa ka naman, Dok. Wala na akong ibang kasama sa buhay.
Nay,
Siya na lang, Dok. Siya na lang talaga, Dok.
hindi ko na problema yan, Nay. Okay? Gumawa kayo ng paraan, bumalik kayo dito pag may pera na kayo, matutuloy yung operation ng anak niyo. Ganun kadali.
Sige na, Dok.
Ah, sige na, Nay.
Dok.
Marami pa naghihintay sa akin pasyente, Nay. Busy akong tao. Please lang, okay?
Sir, excuse me, sir. Sir, pwede po bang makiupo?
Ay, sige po. Eh, take it.
Eh, salamat.
Okay lang po.
Ah, pwede na rin po bang makainom?
Ay, walang problema yan. Ay, marami tayong tubig. Yan po. Yan po.
Maraming salamat po.
Nanay, baka gusto niyo ng pagkain?
Ay, naku, wag na. Nakakahiya naman sa'yo.
No, ma'am. I insist po. Ay.
Sigurado ka?
Opo. Parang stress na stress kayo eh.
Kanina pa nga ako nagugutom.
Sige, Nay, kunin niyo yung isa, Nay.
Yes, hello? Okay, I'm on my way. Nay, pwede ko yung maiwan muna. Then, kainin niyo po to, sa'yo na yan.
Hindi nga.
Walang problema po, Nay.
Ang bait mo naman, sir. Salamat ito, sir, ha.
No worries po. See you. Bye-bye.
Sige po.
Sige po.
Eh, sir, sir, sir! Yung wallet niyo po.
Wow. Nay, salamat po. Ang bait niyo po.
Wala anuman. Kaya po sa susunod, pag-ingatan niyo po yung mga gamit niyo. Lalo na ngayon, sa panahon natin ngayon, madaming magnanakaw. Buti na lang ako ang nakakita ng wallet mo.
Nako, marami pong salamat. Alam niyo po, totoo yung sinasabi niyo. Ang swerte ko po at nakilala ko kayo. Nako, ang bait niyo po. God bless you. Sige po. See you. Bye-bye.
Sige po, sir. Ingat. Dok! Dok!
Nay! Kung nandito kayo para mangulit-ulit, pasensya na po. Hindi po maaari yung gusto niyo.
Maawa na po kayo, Dok.
Nay, sabi na kung hindi maaari.
Anong nangyayari dito?
Doc Tamayo. Good morning, Doc.
Good morning, Doc Echo. Nay, ano pong nangyayari? Andito kayo sa ospital?
Doktor ka pala.
Opo.
Hindi ko alam. Nandito kasi yung anak ko. Kailangan na siyang maoperahan. Eh, wala na ako ibang malalapitan. Wala, wala, wala talaga akong pera.
Doc, nangungulit po kasi. Sabi na pong hindi po pwedeng operahan yung pasyente pag hindi po nakabayad ng previous bill.
Nay, ano pong pangalan ng anak niyo po ba?
Yes, Dok. Faith po. Faith Tolentino.
Dr. Echo, do you know Faith Tolentino?
Yes, Doc.
Ganito na lang, Nay. Ako nang bahala sa anak niyo. Ako nang mag-opera. Gawin ko ang lahat para matulungan yung anak niyo.
Totoo?
Opo.
Totoo po, Dok. Ang bait niyo naman po.
Opo. Kasi mabait din naman po kayo eh. Binalik niyo yung wallet ko. Thank you doon. At saka ikaw.
Hapon po.
Dok, kumusta na po yung anak ko, Dok? Kumusta po yung operasyon niya?
Nay, successful po ang operation.
Talaga, Dok? Talaga ba?
Successful po.
Diyos ko, Lord. Diyos ko. Maraming salamat. Dok, kung hindi dahil sa inyo, hindi mabubuo yung operasyon, Dok. Utang ko po sa inyo ang buhay ng anak ko.
Alam niyo, Nay, walang anuman po yun. Bibigay ako ng tulong kung kahit sinong lalapit sa akin na kaya ko lang.
Sana madami pang katulad mo na doktor na handang tumulong, lalo na sa amin, sa aming mga mahihirap.
Walang anuman po yun, Nay. Ingat po kayo palagi, ha?
Salamat po. Maraming maraming salamat po. Hindi, hindi ko po ito makakalimutan. Sa tulong mo. Salamat din sa Panginoon.